Idol, good morning. Yan, uh, kasama natin yung magkapatid. Yan, sama, nagsama tayo mga idol. Mga will kami. Dito kami sa likod ng isla.
Ito ako mga kadol.
Sana makahuli. May panghuli pang ulam or mahuli.
Ang ganda.
Mga ka-idol, ready ready na po yung mga anak ko mga ka-idol. Pag may huli po sila mga ka-idol, dito po namin ilagay sa balde. Ito mga ka-idol, oh.
Yan, simula na mga idol. May isda ba? May isda maliit.
Muna natin mga kadol. Tapusin.
Yan, tapos sa malayo. Iyon.
Grabing kalma. Pagkatapos ng bagyo, palit agad ang kalma. Sana marami tayong huli dito sa likod ng isla. Wala pa say? Ayun, hinagis pala palayo na naman.
Iyon. Okay. Yan yung malayo. Yun, lagyan mga idol. Tapos yung pamain.
Wala pa say?
Hintay lang.
Tayo lang mga si Idol Ceros.
Sa Idol Kindi wala pa.
Terus. Ano ba ito? Kalaki mga kadol.
Si Idol Kindi yung na, nakaunang huli.
Laban agad si Indros ah.
Okay. Okay, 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 okay. Naglaban.
Laban.
Laki. Oh, idol.
Ah! Laki. Laki ba idol? Yan o. Ah, kinain ito.
Ceros din.
Kinain, kinain. Mm. Kato. Kato. Eh. Gigi, gigi, gigi. Naglaban. <laughs>
Laban talaga eh.
Laban saya. Laki say.
Ito, maliit lang, kaluping.
Hmm. Oh.
Ayun. Long nose emperor man yan, say.
Tanggalin mo pa.
Dito may
Malayo ako, ma madulas ako.
Dito, dito, dito natin. Tanggalin natin dito mga idol.
Diba?
Dito, tanggalin natin.
Awa, naglat ka, lang ko.
Ah.
Yun mga idol, yung kuha ni Kinderos, ki tinanggalan ni Idol Piol, fishing vlog.
Tol.
Yun na, yung tanggal mga idol.
Ayun, saka ito naman Piol.
Ah, dalawa. Agay. Aray.
Idol, ang pamain mga idol.
Ah. Mm, yan. Dalawang piraso idol. Diyan nakakuha na ng pamain si Idol Kindi, pati si Idol Cyrus. Eh, nariyan na. <laughs> Kikalayo.
Ah, kalayo ah.
Para di magubot mga idol. Tanggal na.
Tanggal yung gubot.
Kain to.
Eh, eh, may isda doon oh. May isda.
Mga idol, may isda.
Gi. Kumain yan, dali yan.
Eh,
Idol. Yun.
Mm, kato.
Lumalaban na. Ay, laki yan, say. Tulong, say, tulong.
Ano lang.
Yun, kaya daw.
Ay na lang daw, ay na lang.
Ay, may sambod.
Allah, sayang.
Naksabit. Turak sa Idol Kindi ah.
Ay, kuha ni Kindi.
Agkay. Ito Kindi. Sabit kay Idol Cyrus ah. You know, kita ang kita, puti na muti.
mga idol, kaya.
Ah, you know.
Ay, putian.
Ha?
Putian.
Puti yan.
Na.
Puti yan.
Yun, natanggal na.
Ayun, tanggal na kay Idol Cyrus.
You know, kay Idol si Cyrus.
Tanggal na.
Ayun.
Kaya kadako.
Kaya pala nasabit, malaki pala, say.
Na, dali sa mo.
Ayun. Kaya pala, say, nagdaan ng nagdaan sa lusayan, say.
Dali sa mo mga idol.
Samuan.
Na, you know.
Allah, kalaki ay. Long nose emperor pa rin, oh. Besi ako magtanggal, say.
Lungnos.
Eh, tanggal na.
Ano? Kaya pala nasabit mga ka-idol,
You know, tanggal na.
Na, tanggal na.
may lumot pala.
Idol, tanggal na.
Yun, natanggal na ni Idol Kindi yung isa. Ito, lungnos.
Tanggal na sa akin mga idol.
Ah, lungnos. Laking lungnos. Ah. Ano lang, you know. Mm. Yan.
Apat agad.
Lapit na mo ka na. Puro malalaki.
Karya na ako mga idol.
Yan. Nakarya ka na Idol Kindi?
Oo.
Nakarya na mga idol.
Ikaw, say, pamain, say, oh.
Wala pa. Na mayroon na pamain.
Oh, sige, lagyan mo na. Ihagis mo, say. Palayo-layo mo, say, para malaki na naman ang huli. Si Kinderos, reading ready na.
Ako mga idol.
Ayun, Cyrus.
Yun.
Hmm.
Layo.
Tayo.
Hugas ng kamay.
Kaya pala nasabit yung huli ni Idol Cyrus, dumaan pala sa samuan. Yung mga kaidol, samo.
Lato.
Tinuros agad.
Eh, kinuros daw idol.
Hmm, huli. Lapo mga idol na.
Lah, lapo nagpula.
Nagpula.
Labod? Wala.
Na, wala. Na lapo.
Kabigat lang ito.
Eh, dak, naglaban ako. Ya, turos mo. Eh.
Eh.
Oh.
San?
Nagsabi ta kay Idol kan sa kay Idol Kindi.
Okay, okay, okay.
Eh, pag kuan, wag mo kuan na, wag mo persahin.
Pasa ka mga idol.
Nandun na, nandun na. Yan na.
Idol, ayun mga idol.
Lapo mga idol.
La, turos. La mga idol.
Kalaki say.
Oh.
Laking lapo.
Laki mga idol.
Be, say, tanggal natin say. Grabe si Idol Cyrus magbatak ay. Walang kawala.
Ah. Lapo. Ano to, patayin to?
Patayin na yan. Kay ban ngayon, stop buying.
Patayin na. Na, ban pala mga idol. Patayin na lang, sayang. Uy. Eh, katigas. Eh. Yun daga. Yun. Ah, lapo. Ano?
Idol, oh. Laki ng lapo mga ka-idol.
Nagturos.
Yun, tak.
Ginagawa kay Idol Kindi.
Idol.
Hindi natin nabantayan kina.
Ng mga idol.
Mga idol,
Yun,
Ah.
mga idol.
kanuping.
Luping.
Kumupeng.
Ah, yun.
Minagad.
Kanuping. Grabe. Uy. Mm, tak. Hindi tanggal. Yun. Grabe, bilis ng pagkuan ng kan ng pamain sa Idol Cyrus. Yan si Idol Kindi ah. Tatapon na rin si Idol Kindi. Hindi magpapatalo kay Idol Cyrus.
Mga idol.
Wala pa. Kain say. Kinain, kinain say. Yun na, yun na. Yun na.
Mga idol.
Lah, kisi-kisi ang kan, lapo.
Maliit lang, bulakon.
Uy, dapat kay Idol Cyrus, ay kay Idol Kindiros.
Buhay pa mga idol. Uy, uy.
Ah.
Ah, may ano mga idol oh.
Na, nakadala.
Nakadala pa ng samo, Ken. Ikaw na magtanggal, Say?
Ano na lang.
Sige, ayos na doon.
No.
Yan mga ka-idol, sanay na yan sila sa tanggalan. Lalo-lalo si Idol Kenmark. Kaso lang mga ka-idol, si Idol Kenmark sumama sa mama niya, bumili ng gamit pang eskwela. Kay malapit ng pasukan. Pumunta sila ng bayan.
Hmm. Tapos na.
Kaya si Idol Kindi muna at saka si Idol Cyrus ang kasama namin mga ka-idol.
Boom! Three point.
Kasama ko rin to ngayon si Idol Piol Fishing Vlog.
Yung mga idol. Dala tayo ng kamay idol, yung power bank.
Dahil si Idol Piolo ng power bank kasi malulubat yung camera niya.
Dahil lo, lobat.
Hmm.
Ayun, bilis nakahagis ni Idol Kindi ah. Say, say, pamain say, lagyan mo say.
Kuha ako ng pamain.
Ayun.
Layo.
Idol, ang ganda ng panahon. Kalmadang kalmada. Katatapos lang ng bagyo.
Mga idol.
Ituros daw. Mm. Ah, nag, nagtalunan yung mga maliliit na isda.
Suludan ng mga, mga malaki. Hindi man.
Hmm.
Kato.
Oh. Hmm. Tama na idol.
Tanggal na.
Tanggal na.
Tanggal na mga idol. Tingin.
Ah.
Tanggal na mga idol.
Dami. Lamba na.
Oh, pinatay, wag na. Tama na yan, say.
Wag, wag, wag. Sak tama na.
Patay na yan.
Ta.
Ayun, pinatay pa ni Idol Cyrus ay. <laughs>
Baka sayang pa, makawala pa.
Three. Bang.
Wah. Shooter pala to si Idol Cyrus.
Grabe. Shooter.
Inulit ni Cyrus paghagis. Kaya malapit. Yun.
Mm.
Layo na.
Yan, lapitan natin mga idol. Mm. Mm.
Mga idol.
Laki say.
Lapo. Lapo naman mga idol. Lapo.
Tapo.
Kaya tanggalin, Say? Kaya?
Kaya.
Ayun, kaya daw.
Lang.
Kay Kindi.
Grabe talaga si Kindio. Ayaw pa talaga patalo.
Yan, sabon.
Ala, nagsabit.
Sayang.
Hmm, tanggal.
Yung tangkal idol.
Akit tayo itapon.
Huwag mo itapon, Say. Hagis mo dun, Say. Ay, hagis mo.
Baka magasgasan yan.
Ilagay mo sa balde.
Baka mapresya na idol.
Baka hindi mabintayan. Maano yung kaliskis.
Ito mga idol.
Ah, kaya pala nagsabit.
Kaya pala, Say. Okay, nasabit Ken. Kay isdang batong bato talaga yung isda na yan, Ken.
Ulpot.
Kahit asa yan magpuyo.
Mga idol, lapitan natin si Idol Kindi.
Tayo na magtanggal.
Yan, Idol Cyrus, pain.
Hindi kayang tanggalin, Ken. Be. Be, videohan mo ko, Ken.
Tapon. Sa malayo na malayo talaga idol. Sige daw.
Ayun, mga idol, oh.
Mm, iba man.
Laki ng huli.
Ulit, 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 ulit.
Oh, sabod na.
Hindi talaga nahuli namin mga idol.
Ah.
Inulit na Idol Cyrus. Yan, nakatapon, natapon na idol. Nahagis na.
Dalawa na lang ang pamain. O, tatlo.
Yung malalayo mga idol.
Pilit.
Bilit idol.
Wala pa, Say?
Pinantay lang.
Kaya, Ken.
Hulog ka, mahulog. Ah, kinain ito. Nilapitan natin. Uy.
Pahagbong. Uy, huwag ka magpahagbong.
Mahulog ka kinda, mahulog ka kin.
Barbara. Okay. Dugso. Lungs Emperor. Okay.
Mga idol.
Oh.
So, agay kabigat. Hubok. Dahlok ko.
Nilapitan natin mga idol.
Sabi ni huli mo, Ken, ah. Laki, Ken. Yun, tanggal na.
Yun. Pain, pain.
Sa'yo, Say.
No. Kinain na pala.
Ah, kinain na pala mga idol. Kinain na pala.
Ang liit lang.
Ha?
Liit lang.
Wait lang.
Ulit natin natin mga idol. Oh, tama.
Kutot, kanuping, katampak.
Kanuping, Say.
Tambak. Yun, dito say. Tambak mga idol. Psst.
Ayun. Idol, huli ni Idol Cyrus, kanuping.
Uh, malapit na mapuno yung balde.
Yun. Sige, pamain, Say. Ken, bigyan mo si Cyrus na pamain, Ken.
Meron ka pa pamain? Meron ba?
Oh, meron pa pa. Oh, may pamain pa daw.
Meron pa daw.
Pamain pa daw. Sa'yo, say, Ken, natapo na?
Hmm, tapos.
Oh.
Idol, malapit na mapuno ang balde.
Yan, tingnan natin yung ulit yung balde, mga idol.
Dami na.
Yun, kakahagis na ni Idol Cyrus ng pamain niya. Ken, tapos na, Ken?
Surprise, mga idol.
Wala pa.
Hmm, tapos na kanina pa.
Hindi pa kinain.
Hindi pa lang kinain.
Gagituros.
Hmm, kituros daw.
Laki, Ken.
Hmm, maliit lang ah. Bilason! Na ito mga idol oh.
Lason.
Kaya tanggalin, Ken. Yan, kaya, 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 kaya yan.
Tingnan nyo kung kaya.
Kinderos pa.
Hmm.
Ta.
Ulitan lang.
Saan lang?
Ngayon kumain, Ken.
Kinain.
Kinain daw idol, kinain.
Ah. Kamaliit. Loh, loh, loh.
Maliit lang siguro mga ka-idol. Kaya grabe magbatak si Hero. Parang easy lang. Easy lang, say. Maliit, say. Ay, maliit. Long nose emperor na maliit, say.
Mm,
Long nose emperor.
Okay, layo.
Ito, say. Tanggalin natin, say. Ang long nose emperor.
Layo yung tinapon ni idol sa Kindi.
Yun. Buhay na buhay pa mga idol, oh.
Ano?
Long nose emperor. Yun.
Tanggal na.
Sayo. Say, pamain.
Meron na.
Ha? O, oh, lagyan mo dyan pamain, oh.
Meron.
<coughs>
Second, at Ken.
Meron na.
Tapos na, layo. Ang karya ng Kindi.
Idol Cyrus. Palayo, ano pa, say?
Palitan mo ng pamain.
Loh.
Ito sa'yo.
Mayroon pa pamain dito.
Yun, mga idol, oh.
Yung kamay na lang.
Maraming pamain dito.
Yun, kamay na lang. Kay
Walang yung kutsilyo.
punta natin si Idol Cyrus. O, sa'yo.
Meron pa.
Meron pa. Ilagay ko lang sa dito siya. Ito sa'yo, pamain, oh.
Hmm.
Ah. Mga idol. Yan, ready na yung dalawang magkapatid mga ka-idol. Hintayin lang kung sisiba rin uli.
Mga idol.
Loh, loh. Ah.
Bayan mga ka-idol.
Maliliit na siguro mga ka-idol. Wala na yatang malaki say. Parang simple lang pagbatak mo say.
Ha.
Sa'yo Ken.
Lawan.
Gamay.
<laughs> Maliit na mga ka-idol.
Gamay. Ungo, ungo.
Nawala na yung mga malalaki say say.
Na.
Uy.
Marakag, marakag na ungo.
Kayang kayang kaya tanggalin. Huwag lang ano say. Kawawa yung isda.
Hmm, tanggal.
One.
Say say. Sige. Bas, ate ka ako maghagis say ni Ate Ken eh. Ken, lagyan mo Ken oh. Yan Ken ha. Oh.
Supok.
Ayun mga ka-idol. Hmm, lagyan mo sa balde Ken.
Na, wala.
Say, pamain sa'yo.
Nalipad na ba? Pamain dito na binibigay mo.
Ken, pamain oh.
Lang.
Yan sa may bato ang pamain Ken.
Dami pang
Ah.
Ayun.
Lapit na magabi.
Ayun mga ka-idol oh, hapon na.
sa natin mga kadol.
Hapon.
Magdilim.
Padilim na padilim na. Grabe pa rin yung siba dito sa spot na to. Yun.
Ah, oh. Huli.
Ayun mga ka-idol oh, parang simple lang ni Saro yung magbatak ng kawil, mga maliliit na siguro.
Ano, gamaya.
Lah, lah may nagsunod.
Lawan.
Magsunod po kaning pusit mga kaidol.
Pusit. Yung pusit maliit man.
Ay, maliit ang pusit say. Palakihin mo yan say, bago hulihin.
Ah, uwi na tayo pa.
Ha?
Kaya maliit na nagkain.
Mag-uwi na tayo?
Hindi kasunod na lang dito tayo magbalik.
Ayun.
Para mag maglaki.
Naglaki, saktong-sakto.
Yun.
Mga idol.
Ayun, kay Kindi.
Sunod din yan ang pusit hindi.
Sa'yo Ken. Wala, maliit din mga ka-idol.
Ah, mga maliliit na, mga kutok na.
Na mga idol.
Ayun.
Susunod tayo mga idol. Magbalik tayo baka kung maliliit, maglaki pa.
Yun.
Ayun, kasunod na mga ka-idol. Mag-uwi na kayo mga ka-idol para sa sunod pagbalik tayo mga ka-idol. Yun, magkipaglakihan na yung isda dito mga ka-idol. Yun, wala na rin kaming pamain. Konti na lang. Yan mga ka-idol, ilang praso na lang.
Tapos lapit na magabi.
Ayun. Hagis lang to say, para kainin na ng mga maliit na isda say.
Yun ta. Tapos na pa.
Ng mga pusit.
Ayun mga ka-idol, para makain. Sa'yo Ken, may mga kanon pa dyan Ken, pamain Ken.
No.
Hagis mo Ken, para makain ng mga maliit na isda, para maglakihan sila.
Ito na lang.
Sana. Ayun mga ka-idol.
Ligpit na ligpit.
Oh.
Ito pa.
Hagis natin.
Napon. Kinain ng pusit oh.
Mga ka-idol.
Kinain.
Ayun.
Lah.
Tara, go.
Yo, mga idol. Update na mga idol. Dahil paggabi na. Yun, pinakita na mga idol. Dami. Yun. Tiba-tiba. Ito, Ken. Mm.
Idol. Pa.
Lapo. Yun.
Okay na kayo mga ka-idol. Ako na magdala na ng balde. Kayo mabigat. Di kaya ng mga anak ko. Dandahan kayo ha. Baka madulas kayo dyan. Sige mga ka-idol. Hanggang dito lang mga ka-idol.